Okay mga bro, bali mayroon na naman tayong gagawing isang motor ng dryer dito. Kahit sa motor ng washing machine mga bro ay pwede itong gagawin natin na ito. Kung halimbawa mayroong lagot sa winding ng ating motor, ng ating dryer o ng ating washing machine. Okay, so applicable ito mga bro kahit sa motor ng dryer at motor ng washing. So dito mga bro, sa tatlong wire na ito ay mayroon yung walang resistance. Pero bago natin babaklasin mga bro, ay papakita natin na walang resistance yung isang wire nito. Okay, so kunin natin yung tester natin. Yan. Set lang natin sa ohms. Ayan. Pakita natin na walang resistance. Kasi mga bro, kapag ka walang resistance yung isang wire niyan sa tatlong yan, hindi iikot yung motor ng ating dryer o motor ng ating washing. Okay, so yan. Sa ohms pwede rin. So itis natin tong red saka blue. So wala mga bro. Test natin dito sa black, wala din. Tapos lipat natin tong tester natin dito sa blue. Tapos tester natin sa black. So meron siyang resistance mga bro. Dito talaga sa pula, wala talaga. Oh. Dito lang sa blue at saka black ang meron. Ayan. So meron siyang 97 ohms. Ayan, 98. Okay. So bali itong kwan mga bro, kaya umuugong lang ito eh. Ang problema nito, bali itong black saka red, ito yung capacitor kasi dito ikakabit yung capacitor. Ito naman yung pinaka common natin, yung galing sa kwan nito, sa AC power. Ayan. Okay, so baklasin na natin mga bro at susubukan natin hahanapin yung lagot ng ating spin motor, yung lagot ng kanyang winding. Okay, so ang mangyayari dito mga bro ay gagamitan natin ng barina. Bali haphapyawan natin na babarinahan, matanggal lang yung pagkaribit niya para mailabas natin yung pinaka kuwan nito, sabat nito. Okay, so hapyawan natin ang barina mga bro. So yung iba kasi dito mga bro, basta pinupunso na lang nila, mahirap tanggalin pag ganun. Halos mayupi na ito, hindi pa natatanggal. Okay, barinahan natin ang bahagya mga bro.
Okay, so bali medyo nabarinahan na natin mga bro, natanggal na natin yung pagka rivet niya. Pwede na natin punsonin. So nabaklas na mga bro. Ayan. Punasan lang natin para matanggal yung mga aribaba. Okay, lagay muna natin dyan. Okay, panoorin nyo lang mga bro para alam din ninyo yung baklasin pag nagbaklas kayo nitong motor nito. Ingat lang baka masungkit yung pinaka-winding nito. Madadagdagan yung kanyang lagot pag kwan. Kahit di na natin lagyan ng timing mark, ito nakatapat dito sa butas ng pinaka-kwan nito. Itong pinagsuotan ng wire. Okay. So, tanggalin natin. Yan. Yan. So, ganun lang mga bro. Tanggalin natin yung mga dumi niya. Okay, so bali ang mangyayari dito ngayon mga bro ay babaklasin natin to. Yan. So yung pagkatali nito ay parang yung pagkatali sa simento, madaling baklasin pagka pag naumpisan na, dire-diretso na yung kanya, yung nako, may lagot dito mga bro. Oh. Ayan oh. Buti na napansin ko ah. Baka dyan lang yung kanyang lagot. Susubukan natin kon ngayon. Subukan natin idugtong ito. Ayan oh. Dito lang siya oh.
Naipit dito. So teka lang. Medyo ipopokus natin. Ito siya, oh, ayan oh. So yung kadugtong niya, andun naipit dun sa may tali. Subukan natin ilis yung tali. Buti nakita natin kaagad. Ayan oh. Ayun. So bali kuan dito ang mga bro, yung ginamit na pinaka-winding niya dito ay kuan, aluminum. Ayan oh. Baka ito lang mga bro, subukan muna natin idugtong ito para hindi na tayo magbaklas dito sa mga joint ng wire saka yung mga dulo ng ano magnetic wire na aluminum. Subukan natin idugsong muna ito. Okay. So linisan lang natin. Tanggalan natin ng balat. Baka magkaroon ng resistance yung ano, yung isang wire niya, yung kulay red. Subukan muna natin itali na ganun. Kung magkakaroon ng contact yung ano natin. Ayan. Subukan natin testerin ngayon kung may resistance na siya. So set natin sa, nakaset ulit sa ano, dun sa ohms. Ayan. Subukan natin yung kwan kanina, ang walang resistance kanina yung kulay blue. Susubukan natin yung kwan ngayon, yung kulay blue kung meron na. So meron na mga bro, yun lang oh. Tapos lipat natin sa red. Okay, meron oh. Ayun lang mga bro, yung nagkaroon ng konting corrosion dun sa may kwan na ito. Ayan oh. Ayan.
Ayan, so bali ang mangyayari dito mga bro ay kwan, pupuluputan natin siya ng kunting hibla ng kwan wire para applyan natin ng hinang at para kumapit yung hinang natin. Ganun ang diskarte dyan kasi aluminum yan, di basta-basta kakapit yung pinaka kwan natin. Soldering lead natin, ayan oh, mga bro, maliit lang oh. Ayan oh. Ayan. Okay, so puluputan natin, kuha lang tayo ng hibla ng wire na maliit. Okay, so bali ito yung isang hibla ng wire natin mga bro. May ipupulupot natin doon. Ayan. So ipulupot natin. Mamaya-maya lang natin puputulin kung mahinang na natin ano. Ganyan. Ayan. Para kumapit yung hinang natin doon sa may ano. Itong pinupulupot natin kasi mga bro na hibla ng wire, dito kakapit yung soldering lead natin. Ayan. Okay, so apply natin ang hinang mga bro. Tulad ng sabi ko sa inyo mga bro, pagka binaklas natin yung motor ng kuha natin, halimbawa mayroon tayong customer at ang sira ng ginagawa natin ay motor, may lagot yung itong kanyang winding. Swerte-swerte lang mga bro kung madadali natin. Mayroon yung kuha eh, hindi natin alam kung saan banda yung lagot. So ang number 1 natin na titignan dyan pagka kuwan, yung joint ng wire, mga wire. So putulin natin mga bro yung pinulupot natin na kwan, sobra niya. Yan. Okay. So ito siya. Lalagyan na lang natin yan ng kwan. Didikitan na lang natin yan. Subukan natin testiran ulit mga bro kung hindi nawala yung kanyang resistance. Bali itong kulay blue yung walang resistance kanina. Ayan, so connect natin. Ayan. So kuha natin. Okay, meron. Meron mga bro. So dito sa kulay black, meron din oh. Ayos. So ang mangyayari dito mga bro ay didikitan natin to para Hindi ulit magkaroon ng corrosion. Bale, ayan na oh, yung dinugtong natin. Okay, so swerte mga bro. Kung halimbawa hindi nyo matagpuan kaagad mga bro dito sa labas yung kanyang ano, yung kanyang lagot, baklasin nyo itong mga tali. Dito nyo habulin sa may mismong dugtungan. Ayan, tiyaga lang. Okay, so ibabalik natin ito mga bro at titistingin natin. Okay, bali ito na yung tornilyo natin mga bro. Ayan. So yan ang ilalagay natin mamaya. Ayan. So bali natanggal ko na pala mga bro yung pinaka apat na sabat nito. Ayan, bali ito na siya. Bali ang ginawa ko dito mga bro, itong dulo nito pinitpit ko na lang para lumusot dito kasi sasabit siya, hindi mo mahugot na ganun. Pinitpit ko na lang. Kung halimbawa mayroon naman kayong cutting disc ay putulin nyo na lang ng cutting disc. Okay, so ilagay na natin mga bro yung apat na bago na tornilyo natin. Okay mga bro, bali nahigpitan na natin mga bro yung kanyang mga apat na tornilyo. Ayan, subukan nating testerin ngayon kung hindi nagbago yung resistance niya. Siya nga pala mga bro, kapag halimbawa nahigpitan nyo na yung apat na tornilyo at pinaikot nyo ganun ay mahigpit, medyo pitpitin nyo lang ng bahagyan ng ganun hanggang sa ganun nyo ay maluwag na. Okay, subukan natin testerin kung hindi nawala yung resistance niya. So nakasit siya sa buzzer. Okay, so bali ito yung common natin mga bro. Ito naman yung papunta sa capacitor natin. So subukan natin testerin mga bro. Yan, so bali yung kuha natin, yung pagtatapan natin ng capacitor ay meron siyang 172 ohms. Tapos ito naman meron siyang 98. 98. Tapos lipat naman natin dito sa red saka blue. Subukan natin kung ilan. 74. So mas mataas mga bro yung ohms ng ano, ng kuha natin, capacitor natin. Yan, nasa 172 ohms. Yan, dahil dito nagtap yung dalawang winding niya. Okay, so subukan natin ngayon mga bro kung iikot yung trabaho natin, trinabaho natin. Ayan, so lagyan natin ng capacitor. Ito mga bro yung capacitor natin. Sa paglalagay mga bro ng capacitor, baliktaran yan.
Kahit anong kulay niyan, anong polarity. Yan, tapos so ayan naman yung diagram niya mga bro. Yung red saka blue, yun yung ating supply, yung 220 natin. Tapos yung red black, yun yung capacitor. Okay, so yan, tap natin yung capacitor natin. Tapos lagyan natin ng cord. So bali ito yung cord natin mga bro. So itap natin dito sa common natin, sa blue, yung isang galing sa cord natin. Tapos yung nakalagay dun red sa red para right turn siya. Pag dito kasi sa kabila nilagay yun mga bro, yung ito kwan, reverse yung kanyang ikot, kaya dito natin lalagay sa red. Okay, subukan natin ngayon. So ayan, silapit natin yung kan natin, outlet natin. Ayan. Tapos pigilin natin ng konto mga bro kung iikot ng lungnos. So subukan natin ngayon. Ayun. Ayos mga bro. Okay. Yan. So ulitin natin. Ayos mga bro. Oh. Okay. Ayan yung gawa natin, oh. Ayan. Ayan, so hugutin natin. Ayan. So ayos mga bro. So bali ito yung capacitor natin. Ayan. So ayan mga bro, sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea sa video ito at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko at maraming salamat ulit sa inyong panonood. Okay.